Pagod ako. Hindi ko masabi na masaya ako. Kasi pag pagod ka, <laughs> masasabi mo ba masaya ka? Yung sinasabi kasi ng iba, worth it yung pagod kasi tapos ka na. Tapos ka na dun sa pagod, dun mo masasabi na worth it ka. Pero kung everyday kang lumalaban, paano mo sasabihin fulfilled ka? Paano mo masasabihin masaya ka? Hindi kasi madali eh. Nanay ka, asawa ka. Ikaw nagdadala ng negosyo. Tapos ang dami pang taong nakasandal sa'yo. Plus-plus pa yung mga binabayaran mo. Iba kasi yung pakiramdam na ano eh, na-uplift ka. Meron kang pinanguhugutan ng energy para mas pagbutihin mo pa. Kasi ganun yun eh. Pag nararamdaman mo na binavalue ka, na-appreciate ka, na-affirm ka, parang mas lalo mo pinagbubutihan. Hindi yun parang sinubukan ko lang, ayoko na. Binigay ko lahat. So pagka tumodo ako, yun na yun. Kaya ako ginaganahan eh. Kasi mini-message ako ng mga tao na ang galing mo, ang ano mo, diba, ganyan. Nakikita ko na may nagagawa akong tama sa ibang tao. Kaya mabilis ako, na-appreciate ko. Parang nabibigyan ko ng atensyon na okay, dito ko nakukuha, dito ko nakukuha. Ikaw nang ikaw ang kakausapin ko. Kasi doon na-validate na ano eh, may tama akong ginagawa.